Nandito na kami sa bukid, guys.
Kinulang?
Yung alin? Kinulang yung halo.
Halo. Ha?
Ito. Ito, hinahakot na nila yung ano, yung bato doon sa labas, sa buhangin, hinahakot na nila dito sa loob. Kasi nandito na daw sa kabila yung ano, yung tubig dyan, dyan sa kabila na. Itong bukid dito sa tabi namin. Tapos yung mga poste, binubuhusan na rin. one, two, three, bubuhusan na rin nila yan. Yung doon, yung nagtitiktik doon sa dulo, yung ano yun, kailangan mapostehan na nila kasi gumagalaw, pataas na kasi. Kaya dalawa yung nagtatrabaho dito, yung nagbubuhos at saka yung nag-aabot sa kanya ng ano, ng, ayan, ng semento na nahalo na. Si Papzy ito, uh, tinitibag niya ito para maikalat na dyan. Yung ibang lupa na ikalat na dito, mamaya yung nandun sa harapan, kailangan maikalat na rin. Tapos itong mga nandito, ikakalat na rin niya mga yan. Yung mga bakal, nilagay na nila dito sa mga supot-supot. Ito yung binili namin kahapon. Saan ginamit yung ano? Ginamit pa yung binili natin kahapon na bakal?
Oo.
Saan ginamit?
Dinugtong dyan.
Ah, dinugtong doon. Doon sa harapan na poste. Mm-mm. Ay, Papa, ayun oh, yung ano oh. Doon pala sila bumibili. Yung ano, ayun oh, yung pang ganun na.
Ano yun?
Ayun yung nabili nila Manang Lita. Yung harang doon sa ano, tapat ng tindahan. Ayun oh. Tanong mo ako magkano. Ngayon, nagbilihan sila oh, doon sa ano, taga Pangasinan. No, wala sila Jeremy, hindi pa sila dumarating, nasa Ilocos sila. Eh, ito din, madadagdagan na itong ano, itong tubig dito. Kasi meron na tubig sa irrigation. Mm. Ito yung ginagawa nilang poste. Mm. Para doon sa ano, sa harapan, sa dulo. Mm. Maambon na. Malakas naman yung ambon. Nay. Mm.
Ala, malakas yung ambon. Oh. Ay. Tayo tayo dyan.
Ang kalate.
Ayun yung ano. Ay. Doon ipapalaban. Ang taas naman.
Pa?
Ang taas naman. Saan nilalagay yun? Ah, doon sa ano, post.
Papaloob po sa loob.
Oo, papaloob pala doon sa poste.
Ano, grinain niya? Hindi.
Ha?
Grinain niya?
Oo. Saan yan? Sa ah, <clears throat> kuryente. Sa sabitan ng kuryente. Ang taas ano. Ay, ayun pala. Ibabaon niya. <laughs> Ay, ma maalog yung ano. Mm. Matibay yan. Kasi sa poste nakaano. Sa poste nakabaon. <clears throat> Ito matatapos na nilang ano. Matapos na nilang hakutin yung buhangin doon. Eh, tapos na yung bato. Ang dami pa palang ano, oh, yung, yung crush na ano, bato. Ang dami pa pala doon sa gilid. Kala namin kukunti na lang. Pinasinap na dito ni Papa. Mm. Ah, kaya. Ang taas. Tapos ngayon, magbubuhos na sila doon, guys. Napakahangin dito, guys. Mapalad kami na kami ang nakakuha ng lote na ito. Marami nagkakagusto dito. Ang ganda, oh. Yung hangin niya talaga, fresh na fresh. Ito yung nagustuhan namin ni Papzy dito. Tsaka tahimik. Hindi kagaya dun sa kalsada, maingay yung mga sasakyan. Dito, oh, ang ganda. <laughs> Yung hangin niya talaga, palagay ko, proper ventilation magkakaroon kami dito. Tapos yung fresh air, mai-enjoy talaga namin dito ni Papzy. Ito yung probinsya feels talaga. Probinsyang probinsya. Tapos narinig nyo yon, yung ingay ng ano, ng tilaok ng manok, ganon. Sa umaga siguro mas maganda yan. Yung tilaok ng manok. Ganda dito. Ang hangin. <laughs> Ang kakatuwa.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason.
Para nagtatampo siya pag doon nilalagay mo siya sa taas, hindi niya kinakain yung pagkain niya. Ano? Napansin mo? Tinan mo, kakainin na niya ngayon. Wala makakagalaw dyan sa pagkain niyan. Talagang kanya lang yan. Hi guys. Akala ko kung ano yun. <laughs> Dito na uli ako sa ano, sa bukid. Kinuha ako ni Papa. Ah, kanina umuwi kami. Nanghina ako. Sabi ko kay Papa, hinang-hina ako. Yung sugar ko, nag-test ako. Ah, inabot lang siya ng four forty-seven. Kaya nagpahinga muna ako, humiga ako. Naiwan ako kanina. So ngayon, nandito na rin ako kay Papa. Kinuha niya ako para makita itong ginagawa nila dito. So ayan na guys. Yung mga ano, yung lupa, inaayos na nila. Natambak na nila doon sa mga gilid-gilid. Para kapag umulan, masidsid na yan. Eto na bali yung ano niya, yung level ng lupa niya. Ayan. Tignan niyo itong kapitbahay namin dito, oh. Meron siyang tanim na ano, na sili. Ayan, oh, ang ano. Mas maraming bunga ito na nakaraan. Siguro nagtanggal na sila. Ayun, ang ganda. Tapos dati nung kararating namin, ang ganda rin ng ano, ampalaya nila dito. Hindi kasi sila dito laging ano eh, umuuwi. Paminsan-minsan lang. Ayan yung kanyang bunga, oh. <laughs> Kaya maganda, excited na kami ni Papsi dito na magtanim-tanim, guys. Mm, super excited na kami. Itong ano, eto, saging na lakatan. Hindi na namin ano, pinapatay, hinayaan na namin may isa dyan na ano, buhay siya. <laughs> Nakaka-excite yung bayabas. Ayun. Hmm, tinanggal pala nila nung una. Ay, sabihin ko kay Papa, huwag nang alisin ito. Pa! Bayabas pala ito, oh. Huwag nang galawin tong bayabas dito para mayroon ng ano, puno. Bayabas ito, oh.
Bayabas. Eto, wag nang alisin. Ba't tinanggal nyo pa, pinutol? Huwag nyo na alisin ah. Eh, mataas ito guys. Kailangan na ano, pag nabakuran ito yung lupa, dadalhin namin dito sa baba. Sabi ko naman kay Papa, okay lang yan kahit ganyan. Basta't yung tubig, wag lang siyang pupunta dito. Okay lang sana. Ayan oh. Tapos ayan guys, yung ano nila oh, yung patubig. May mga patubig na dito dumadaan. Paligi pala ito. Itong nasa gilid na yan. Papunta doon. Hmm. Maluwang pa dito oh. Ayan na si Papa, iuwi muna niya yung mga ano, mga gamit. Tapos may iwan muna ako dito. Hintayin ko siya. Sarap ng hangin oh. Lakas ng hangin. Tsaka ito. <laughs> Nakakatawa talaga mga puno ng mangga na yan oh. Pag namunga daw yan, marami. Ayan oh. Nagsisimula nang mamunga yun doon sa gabing taas doon, namumunga, namumulaklak. Nagsisimula na silang mamulaklak. Ayan. Tapos dito second cropping na sila dito sa kabilang ano, bukid. Tignan natin yung ano, tubig. Sabi ni Papsi nandito na daw, malapit na. Ay, si ate oh, naglilinis siya ng ano, ng kanal para malayang ano, makadaan yung tubig. Tignan natin dito. Diyan na. Mm. Ha? Tamang-tama.
Malinis.
Kinuha mo sana yung ano, yung rake. Diyan sana yung ni-rake mo. Ay, ayan. May tubig na? Ay, oo. Mukhang mapupuno naman ng tubig, han.
Aapaw yan doon.
Aapaw doon. Ito na, oh. Hmm. Ayun, binabantayan nila. Ay, ayun. Pinaano niya, ano? Pinaagos niya. Mm. Yan, yung tubig. Meron yung papunta doon sa kabila. Ito pala yun. Tapos ito papunta na doon. Pag wala kang bakod, ganyan, kakainin niya yung ano, lupa mo. Mm. Kaya buti naagapan namin.
Oh, lakas ng tubig, oh. Bakit mara ang dami pa rin tumu- tubig din eh. Nag-ano pa rin siya, oh. Lumalabas. Tapos doon papunta. Ah, paligi pala yan. Tapos papunta na yan doon sa kabilang bukid. Ayan, oh. Mm-mm. Galing. Ah, ah.
Lalambot.
Ayun. Ay, ang lakas na. Lakas na.
Kaya na mga tubig yan, bantanog yan.
Naipon.
Oo, naipon siya. Naipon din eh, oh. Ayun, ganun. Dapat pala yun ang mapasementohan, ano. Yung pa ganon. Hindi, doon pa sementohan namin sa ano niya. Sa may puno. No? Tsaka dito pala, oh. Oh, nagbabara. Lakas na. Ayun na. Malalim yung ano nyo. Butas nyo, hal.
Hmm. Pag binabawan mo kasi alanganin.
<laughs> Oo nga, sakto yun, oh, na masunog. Ang lakas ng tubig doon eh. Mm.
Naunang kami ng tababa.
Ha? Oo nga.
Pag umapaw yan,
Hayaan mo na. Sakto-sakto yung ano, graba sa kabuhangin na natanggal dyan.
problema sana natin.
Oo, problema sana ng ngayon kung hindi nila natanggal kanina. <laughs> Sakto ate pagdating dyan. Ay oo, matagal pa. Ayan na oh. Nag-overflow pa lang. Ayan na. <laughs> Nagsisiga pa si ate, humahabol ng siga eh. <laughs> Oo, pag ano na siya. Pero ito matagal pa dito yan.
Oo, matagal pa dyan.
Kaya hinarangan namin dito para walang aso sa kambing. Kahit na wala pa naman diyang kakambingin. <laughs> Kasi yung aso minsan ang baw-baw ng tae. Talaga naman. Kasi naraduhan namin. Bukas na rin pala yung ano, yung solar. Mm. Ayan na. Okay guys, pauwi na kami ni Papzy. Ginabi kami dito sa bukid. Pabuka ka ako pang. Pabuka ka. Teka lang. <laughs> Up. Yeah. Okay. Ay. <laughs> Pauwi na kami guys. Balik ba tayo? Hindi na.
Ayan na.
Tingnan natin yung remote. Hindi na. Okay, let's go. Ala, nasunog yung kawayan. Kanina tanghali pa yan?
Kanina tanghali may nasunog dito eh.
May nagsusunog?
Oo, oh,
Naiwan niya, siguro humangin kasi ang hangin guys.
umalis na.
Oh, imposible yan, nasusunogin niya yung kawayan. Ayan oh. La. Ay, naku, ma maubos yan, yung kawayan na yan. Grabe. Maubos yan kasi malaki na yung apoy oh. Oh. La.
Oo.
Oh, walang tao.
Oo. Kasi may may bisikleta dito kanina.
Siguro nagsunog lang siya dyan. Nagsiga-siga lang siguro siya. Pero tapos naiwanan niya. Lumakas yung hangin. Ayan, nagkaroon tuloy ng sunog dito sa bukid. Ay, grabe, oh.
Lumala.
Oo, kumalat na. Kawayan, sayang. Kung pagpuno ng kawayan yan, wala na.
Mamatay.
Oh, mamamatay na. Sayang, oh. Tas merong, ano, merong sagingan sa gilid niya. Oh, lumalakas yung hangin, oh.
Oo.
Hala.
Kalat.
Oo, kakalat yan talaga. Kailangan maano nila yan. Delikado. Pero wala naman siya mga katabi dito. Nasa gilid ba tayo, Papa? Wala naman siya mga katabi dito. Hala. <laughs> Hmm. Lang, baby. Wait lang. Wait lang. Ngayon lang ako papasok dito. Tahol ka ng tahol. Wait lang. Oh, very good kayo, ha. Hindi nyo nginangat-ngat yung tsinelas ni Mama. Good job, baby. Oh, tara na. Kakain na daw, sabi ni Papa. Tara na, tara. Mm. Kain na tayo, Garon. Gutom na ako, Papa. Tapos magpapahinga na. Aray ko. Ayan.
Dito ang
Ah, tapos doon. <laughs>
Hindi, parehas. Parehas. Ito.
Doon. Ayan. Huhukayan lang dito para maano, makuha yung ano, yung sukat niya. Tapos doon sa kabila, five meters din yun. Doon sa kanto niya. <laughs> Nagiba yung ano, tanggal yung yero.